OMG! May bago na naman tayong kwentong sasabog sa iyong screen. Kaya besh, grab your popcorn, tuck in those blankets, at mag-ready na sa mga plot twists na mas malala pa sa love life mo. So, ready na ba kayo? Simulan na natin ang kwento!
May isang babae na nagngangalang Anna. Nakatira siya kasama ang kanyang pamilya sa isang malaking bahay sa probinsya. Siya ay isang mahusay na abogado at kumikita ng malaki. Isang araw dumating si Gustaf sa bahay, ang anak ni Peter sa ex-wife niya. Sinabi ni Peter kay Anna na titira na raw sa kanila ang kanyang anak. Tinanggap ni Anna si Gustaf ng maayos. Habang nag-aalmusal, napansin ni Gustaf na yakap-yakap ng ama niya ang half-sister niya. Nasaktan siya dahil hindi niya naranasan ang ganong pagmamahal mula sa kanyang ama. Sa sumunod na araw, nagkita sina Anna at ang kapatid niya. Sinabi ni Anna ang lahat ng nangyayari. Pag-uwi niya, pumasok siya sa kwarto ni Gustaf at tiningnan ang mga gamit nito. May tinitignan siyang isang libro nang biglang pumasok si Gustaf. Tinanong ni Anna ang binata tungkol sa libro at medyo nambola pa ito. Kinabukasan, narinig ni Anna na nag-aaway sina Peter at Gustaf. Ayaw na raw tumira ni Gustaf kasama ang ama niya. Umalis siya nung gabi. Sinabi ni Anna sa asawa niya na kailangan lang mag-adjust ni Gustaf dahil hindi pa siya sanay na kasama ang ama niya. Dapat daw muna niyang intindihin ang kanyang anak. Kinabukasan, natalo si Anna sa isang kaso sa korte. Pag-uwi niya, napansin niyang sira ang pinto ng bahay nila. Nagulo ang loob at naisip niyang nanakawan sila. Habang naglalaba, nakita niya ang susi ng bahay sa bulsa ng kanyang jeans. Na-realize niyang si Gustaf ang may kagagawan. Pinagtatapat niya ito at sinabing magsusumbong siya sa pulis kung hindi isasauli ang mga ninakaw. Umamin si Gustaf at nangakong ibabalik ang lahat. Nang gabi, may dumating na magandang babae, bisita ni Gustaf, at pumasok sila sa kwarto niya. Narinig ni Anna ang mga ingay ng dalawa at naalala niya ang kanyang kabataan. Isang araw, pumunta sina Anna sa beach kasama ang mga anak niya. Sumama si Gustaf at inanyayahan si Anna na mag-swimming. Masaya silang lahat at nag-i-enjoy sa beach. Napansin ni Anna na nagiging close na sina Gustaf at ang mga kapatid niya. Kinagabihan, natulog na ang mga bata pero nag-inuman pa sina Anna at Gustaf sa sala. Nagkwento si Anna tungkol sa kanyang kabataan at sinabing rebelde din siya noon.
Kinabukasan, nag-imbita ng mga bisita si Peter sa bahay. Nagparty sila pero naiinip si Anna. Nagpatugtog siya ng music at sumayaw. Kinagabihan, inanyayahan ni Gustaf si Anna na pumunta sa bar. Lasing na lasing sila at tinanong ni Anna si Gustaf tungkol sa girlfriend nito. Sinabi nitong naghiwalay na sila. Bigla na lang niyang hinalikan si Gustaf. Pag-uwi ni Anna, nag-away sila ng asawa niya. Galit ito dahil hindi niya alam kung saan siya pumunta. Makalipas ang ilang araw, naglaro sila ng hide and seek ng mga bata. Masaya si Anna kasama si Gustaf at pumunta siya sa kwarto nito ng gabi. Tinulungan niya itong mag-relax. Kinabukasan, bumili si Anna ng mamahaling laptop para kay Gustaf. Hindi ito nagustuhan ni Peter. Hindi niya maintindihan kung bakit binigyan ni Anna ng ganong regalo ang anak niya. Sinabi ni Anna na kailangan na raw mag-aral ni Gustaf. Araw-araw, magkasama sila ni Gustaf habang wala si Peter. Masaya rin si Gustaf sa mga kapatid niya, pero minsan ay dinadala niya si Anna sa banyo. Isang araw, maaga umuwi si Peter, pero nakalabas na si Anna sa kwarto. Walang hinala si Peter. Isang araw, nag-interview si Gustaf kay Anna at tinanong ito tungkol sa pinakamasaya at pinakamasamang bahagi ng buhay niya. Makalipas ang ilang araw, birthday ng anak ni Anna. Nagregalo si Gustaf at hinila niya si Anna sa isang tabi. Hinalikan niya ito pero itinulak siya ni Anna dahil baka may makakita. Hanggang sa nakita nga ito ng kapatid ni Anna. Pumasok si Anna sa bahay para kausapin ang kapatid niya. Nagdahilan siya pero hindi siya pinaniwalaan. Lasing si Gustaf at umakyat sa puno. Nahulog siya at nagpanggap na nasaktan ang likod niya. Natakot ang ama niya at nagalit nang malaman na niloloko lang siya. Kinagabihan, humingi ng payo si Peter kay Anna. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa anak niya at iniisip niyang ipadala ito sa boarding house. Hiniling ni Anna na huwag magmadali sa desisyon. Kinabukasan, sinabi ni Anna kay Gustaf na hindi na sila pwedeng magkita sa likod ni Peter. Kailangan na raw kalimutan ni Gustaf ang lahat at mag-move on. Ayaw ni Gustaf. Hindi niya maintindihan ang mga nangyayari. Inanyayahan niya ang ama niya na pumunta sa isang bahay sa kagubatan. Natatakot si Anna na baka sabihin ni Gustaf ang lahat. Kinabahan siya ng ilang araw at iniisip na masisira ang buhay niya. Pumunta siya sa kapatid niya para humingi ng tawad pero ayaw pa din nitong kausapin si Anna. Sa pag-uwi ni Anna, naaksidente siya. Umuwi sina Peter at Gustaf ng gabi. Sinabi ni Peter na masaya silang dalawa. Parang pamilya na ulit sila. Umiiyak siya habang nag-uusap sila. Sinabi rin niya ang tungkol sa relasyon nila ni Anna. Sinabi ni Anna na kasinungalingan lang iyon. Nasaktan siya kay Peter dahil naniniwala ito sa anak niya. Nagwala si Anna at humingi ng tawad si Peter.
Kinabukasan, pumasok si Anna sa kwarto ni Gustaf at kinuha ang audio cassette. Kinausap ni Peter si Gustaf. Sinabi ng binata ang totoo, pero hindi siya pinaniwalaan ng ama niya. Hindi maintindihan ni Gustaf kung bakit ginagawa ito ni Anna at bakit hindi niya sabihin ang totoo. Dinuraan niya si Anna at umalis. Pinalayas siya ni Peter sa bahay. Nagpaalam si Gustaf sa mga kapatid niya at umalis. Makalipas ang ilang linggo, pumunta si Gustaf sa opisina ni Anna at hiniling na sabihin nito ang totoo sa ama niya. Tumanggi si Anna. Nagbanta si Gustaf na pupunta siya sa pulis. Pero sinabi ni Anna na walang maniniwala sa kanya at isusumbong niya na ninakawan nito ang bahay nila. Pinagbawalan ni Anna si Gustaf na lumapit sa kanila. Kinagabihan, lasing na pumunta si Gustaf sa bahay nila at nagmakaawa kay Anna na papasukin siya. Gusto niyang makasama ang ama niya at ayaw niyang mag-isa. Nagalit si Anna at pinalayas siya. Makalipas ang ilang buwan, nagkasundo na sina Anna at ang kapatid niya. Nawala na si Gustaf. Hindi alam ng lahat kung saan siya pumunta. Isang araw pag-uwi ni Anna mula sa kagubatan, sinabi ni Peter na patay na si Gustaf. Pumunta ito sa kagubatan noong taglamig at sinubukan niyang puntahan ang bahay na pinuntahan nila noon. Namatay siya sa lamig at natabunan ng snow ang kanyang katawan. Alam ni Anna na siya ang may kasalanan sa nangyari kay Gustaf pero hindi niya masabi kay Peter. Galit ito sa kanya at sinisisi siya, pero nagbago rin ang kanyang pakiramdam. Makalipas ang ilang araw, dumalo sila sa libing ni Gustaf para magpaalam. Nagsisi si Anna sa nangyari pero hindi niya ito sasabihin kanino man.